Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga negosyante sa Brunei Darussalam na seryosong ikonsidera ang Pilipinas bilang prime investment destination. Sa kanyang pagsasalita sa Business Forum sa Brunei, ibinida ng Pangulo ang lumalaki pang potensyal ng ekonomiya ng Pilipinas at pinahusay ng mga proseso ng pagnenegosyo sa bansa. Tinukoy nito ang mahahalagang reforma at mga batas na susuporta sa alok ng Pilipinas na maging katuwang ang Brunei para sa regional growth and investments. Binanggit rin ni Pangulong Marcos ang mga hakbang para lalo pang mapagbuti ang ease of doing business gaya ng itinatag na Green Lanes Initiative for Strategic Investments. Ilan sa mga sektor na nakikitang malaki ang potensyal ng pamumuhunan sa pagitan ng dalawang bansa ay sa agribusiness, renewable energy at halal industry development. Sabi ng Presidente, nakatutok ang Pilipinas at Brunei sa dalawang mahalagang economic corridors. Ang West Borneo Economic Corridor na sumasaklaw sa Brunei Darussalam at ang Greater Sulu Sulawesi Corridor na sakop ang Palawan at ilang bahagi ng Mindanao. Sa kanyang pakikisalamuha sa mga business leaders sa Brunei, binigyang diin ni na ang hangarin ng Pilipinas na palakasin ang business ties sa Brunei ay bahagi rin ng commitment nito para sa pag-unlad ng buong ASEAN region. We stand firm in strengthening the business relations between the Philippines and Brunei Dar es Salaam. Our partnership is a symbol of the shared aspiration to foster economic growth and shape a more vibrant ASEAN community. Para sa MBC TV Network News, ito si Letner Ciso. Sama-sama tayo, Pilipino!